Good morning! Ayun, good morning, good morning. Yung ating camera is nag-shaking-shaking. Hello, good morning. Samahan niyo ako magkape ulit. Ayun, kape tayo. Nag-shaking yung camera ko. Kape tayo na walang asukal. Kape tayo na walang asukal, mga palangga ko. Teka lang. Shaking talaga yung aking camera. Uy. Ayan. O, diba hindi na siya nag-shaking. Good morning. Samahan niyo akong, ayun, meron tayong macaroni bechamel. Macaroni bechamel ang tawag ani. Thank you, Lord. Maraming salamat sa walang sawang pagmamahal at pag-ingat sa amin. Maraming salamat, Lord, dahil ginising mo ulit kami at binigyan ng panibagong araw, panibagong lakas. All glory and praises belong to you, Lord Jesus alone. Lord, bless this food nga niya po sa aking atubangan. Ikaw po maghahatag og kusog kapasko. Pinaagi aning food nga ako makaon. Lord, i-bless mo din po at bigyan mo din po ng mga pagkaan yung manonood po sa aking live stream, Panginoon. Sa aking prayer, sa mga nanonood po at nagsishare ng blessing, God will return triple po sa inyo. Lord, maraming salamat po na dahil kami po ay ligtas po sa aming pagtulog at ngayon nakagising na naman kami, panibagong araw at panibagong lakas. Thank you, Jesus. All glory and praises belong to you. In Jesus' name we pray. Amen. Thank you, Lord. <clears throat> Thank you, Jesus. Kakain ako. I hope kayo nakakain na rin. Hindi naman ako pwedeng maglagay dyan sa... Bigyan ko kayo. Nasa kamera lang. Kain tayo. Kain tayo. Kain ako. Kasi magre-react na naman si Kamote. Walang tayo. Mm. Kamusta na kayo lahat? I hope nasa mabuti pa kayong kalagayan. Meron akong napanood na video ng isang estudyante sa Cebu. Ah, palagi na akong naka, nakapalo na talaga ako sa kanya. Yung time na nag-ano yung lindol na sobrang lakas. Nag-study siya sa kwarto niya. Tapos, <clears throat> naramdaman niya daw yung dahan-dahan lang daw yung patapos ganyan na daw yung lindol. But uh, God is amazing, God is powerful. Dahil nga sa, sabi ko nga sa inyo, kahit saan po tayo, basta tayo po ay naniniwala sa Panginoon, direct to the point, na direct po tayo nagsusurrender po nating buhay. Si Lord ay andyan po palagi.
Jesus is our shepherd. Jesus is our Savior. Kahit saan pa tayo. Kahit saan ka man Pilipinas, saan lupalop ka man ng mundo. Yan po yung ating Panginoon. Dahil siya po ay Holy Spirit talaga. Habang siya ay nagpipikit, Lord, ingatan mo po ako. Imbis nga tayo po ay magpanik sa panahon ng kalamidad, iyuko po natin yung ating mga ulo at pikit po yung ating mga mata. At manalangin po ng taimtim sa ating Panginoon. Yan ang pinaka the best, mga palangga ko. Kaya nga sinasabi sa Bible, kahit na wala tuo po na left and right po yung nangyayari sa ating buhay, nangyayari po sa ating paligid, huwag po tayo paapekto. Kung tayo po ay naniniwala sa Panginoon, dahil God is in control lahat, alam niya ang mangyayari. Kaya surrender po natin yung ating buhay palagi. Surrender po natin. Please kunik. I-connect po natin yung ating puso sa Lord palagi. Baka sabihin nyo naman, kilala ko naman, nagpe-pray na naman ako. But please, kailangan po natin yung matinding relasyon, yung matinding relasyon na deeper to deeper kay Lord talaga. Kailangan po natin yung pakikipag-usap sa ating Panginoon through prayers. Baka sabihin nyo, paano ba makipag-usap? Motivation, pagbasa po ng Biblia para hindi po tayo mailigaw ng mga nagpipreaching na mali naman talaga yung sinusunod. Dahil lalabas na lalabas talaga ang mga nagpipreaching ngayon na mga fake. Kaya magbasa at magbuklat din po tayo ng sarili nating Bible. Buksan natin yung mga verse na babasahin po natin, baka hindi pa tayo marunong magbasa. At kung hindi mo maintindihan, pray po tayo nga i-guide po tayo ng Holy Spirit na maka maintindihan po natin yung ating binabasa. Sa Bisaya pa, Lord, tagai kog dihog nga maintindihan nako akong gibasa nga pulong. Basin na ana po yung mo react, maingon ana unsa imong religion ho. Wala ko nagaano og religion ha. Kundi ang relasyon po natin sa Lord. Bisan unsa asa pa ka nga religion, asa ka pa nga church nagsimba, bisan pulo pa na ka church sa imong gisimbahan. Ang pangutana, kamusta ang imong relasyon sa Ginoo? Ano isa ka tanong da? Kamusta ang imong relasyon sa Ginoo?
Kaya nara ba'y mag-react tayo? Kaya please, niingon sa Joshua uno versikulo otso, huwag kaligtaang basahin ang mensahe ng Panginoon araw at gabi. Kaya ang daming nagsilabasan ngayon ng mga nagsishare pero hindi nakaano, nakasubay sa Biblia, kumbaga. Kaya ang atong Ginoong Jesus, siya ang Alpha ug ang Omega. Omega. Siya ang katapusan, siya ang una ug ang katapusan. Wala na uban, kundi siya lamang. Naay problema. Basahan niyo ang Biblia, guys, para masulbad ng inyong mga ginapang-isip di ang hindi maayo. Ang Biblia ang makasagot sa inyong mga pangutana. Diha ang inyong mga answers. Diha niyo makita inyong pangutana kung unsa ba ang imong will, unsa ba imong trabaho aning kalibutan, mukaon, musayaw o mainom o unsa ra ba. Diha niyo makita sa Biblia kung unsang misyon ang gihatag sa Ginoo para nimo. Kung unsa bang talent ang gihatag sa Ginoo para nimo. Basin mamatay na lang ka, wala ka kahibalo sa imong talento. Kung sa Bisaya ka, wala ka kahibalo sa imong hiyas kung unsa gihatag sa Ginoo nimo. Naay daghan nga talento, kada isa ka tawo naay talento. Naay hiyas ang gihatag sa Ginoo.
Dahil pag ikaw ay nagbabasa ng verse, ikaw ay nagbabasa ng Bible, ililid ka po niya. I-lead ka niya. Hindi mo alam kung saan ka mapunta. But Jesus is allow na i-lead ka niya talaga. Kung ano yung babasahin mo. Shout out kay Ate Vilma. Vilma is Travel. Napakaganda din po ng kanyang sharing sa aking messenger maghapon. Maraming salamat, ate. Kung paano niya na-encounter ang Ginoo sa iyang kinabuhi. Kasi bawat tao meron tayong calling. Gamiton ka sa Ginoo for music. Gamiton ka niya og preaching. Gamiton niya ka sa sulod sa simbahan. Magiging presidente ka sa simbahan, ma-leader, worship leader ka, o magiging gitarist ka, vocal, or vocalist, ang dami. Kaya allow po nato si Lord sa atong kinabuhi. Ayaw po nato tanggian. Papasukin po natin si Lord sa ating buhay. Useless lang po yung madami po tayong pera. Lahat andyan na sa'yo. Malaki yung savings. Parang sabihin mo, pwede na ako mahiga. But I feel na empty pa rin yung feeling mo. Alam mo ba kung anong kulang dyan? The presence of God. Pag yan yung feeling mo na, andyan naman sa akin lahat, andyan naman, ang kulang yung Panginoon sa buhay mo. Mayaman ka na nga, pero <clears throat> meron ka pang galit sa puso. May mga taong galit sa'yo. Panahon na din po magpatawad at patawarin mo sila. Dahil yung ating Lord is, pag tayo ay lumapit at humingi ng tawad, Wala pong resume yan. Hindi na po yan tatanong kung meron kang experience o ganyan, unsa pa ba? Parehan ang nag-apply ka job. Kay Lord, lumapit ka lang at lumuhod at magpakumbaba. Jesus is, i-open niya po yung kanyang mga kamay para sa iyang kanyang mga anak. Para tayo ay tanggapin ulit. Ganyan po ang ating Panginoon. Kaya, i-pray po natin yung bawat isa. Dahil meron na namang isang report na October three, wala daw pasok yung mga bata. Dahil meron daw malakas na lindol na parating. Tapos yung sinasabi is the one. Alam nyo, alam nyo ba kung anong the one na yan? Matagal na yan na hinintay. Yan ang pinaka kinatatakutan ng lahat. Kaya mag-prayer po tayo, mag-ingat tayo lahat. Mag-prayer at mag-prayer, paalalahanan niyo ang ating mga anak kung saan magpunta. Isang paalala yung nakita ko sa ano, sa ano ng S W D na walang pasok daw. Nagising ako ng maaga. Tapos yung amo ko hindi pagising. My God.
Ubos na. Thank you, Lord. Pero yung kape ko hindi naubos. Kaya hanggang dito na lang, guys. Maraming salamat sa suporta palagi. Always prayer. Ingat po tayo lahat. God bless us all. Maraming salamat sa panonood sa aking channel. Premiere short video and live stream. Andyan po kayo palagi. Jesus loves you. I love you all.